Guys, nandito tayo sa Savory. Sa Savory yan. Savory, Savory. Pakalagyan na ang kanin, man. Kakain na tayo, guys. So, tikman natin. Unang titikman natin itong ating fish fillet. Ah, pork fillet. Pork pala to, pork. So, ang konti ng serving nila, guys. Hindi ka pares before. Yan. Tapos yung gulay, merong ano, ito, may lechong Macau. Paano? So, yan. Tikman natin yung ating Macau. Sarap. Masarap yung chop suey. Hot water, wala ako. Yup.
Kuya pa, ito sa hot water. Okay ba?
Mabigyan ka ng ano man, ng nasa takure. Na. Sumama yung halaman, guys. <laughs> Ayaw bumitaw, guys. Yung halaman.